Nagkasa rin ng public hearing ang Committee on Local Government sa Cotabato City kaugnay sa dalawang panukalang batas para i-reconstitute ang thirty-two parliamentary districts sa buong B A R M M. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Nagsagawa ng public hearing ngayong araw ang Committee on Local Government sa lungsod ng Cotabato para i-reconstitute ang thirty-two parliamentary districts sa buong B A R M M. Ito ang Parliament Bill number three five one na inihain ng Government of the Day at Parliament Bill number three four seven, isang private members bill. Ang dalawang panukala ay parehong naglalayon na i-reconfigure ang district boundaries sa buong rehiyon, kabilang na ang Cotabato City. Bagamat parehong nilalayon ng pagkakaroon ng tatlong parliamentary district sa Cotabato City, magkaiba naman ang dalawang panukala kung paghati-hati ng barangay ang pag-uusapan. Dumalo sa public consultation ang mga stakeholders mula sa syudad, kabilang na ang mga local officials, community leaders, civil society groups at mga residente. Liz Miro, IMINDS, Philippines.